Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share para updated kayo sa i-upload kong mga videos. Magaganda ang i-upload kong mga videos dahil ito ay informative, educational and interesting to watch. Nakakamangha at madaling maunawaan ng lahat. Marami kayong matututunan dito. Maghahatid sa inyo ng kaalaman at edukasyon. Huwag bibitiw, manood at makinig sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa kaso ni Vice President Sara Duterte sa kontrobersyal na isandaan at dalawampu't limang milyon pesos na confidential fund na natanggap niya noong twenty twenty-two. Si Estelito Mendoza ang abogado ni V P Sara Duterte para ipagtanggol ang confidential fund case. Ang nobenta y kwatro anyos na si Mendoza ay nagsilbi sa ilalim ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior bilang Solicitor General mula nineteen seventy-two hanggang nineteen eighty-six. Hiniling ni Vice President Sara Duterte sa Korte Suprema na ibasura ang mga petisyon na bumabatikos sa konstitusyonalidad ng one hundred twenty-five na milyong piso na Confidential at Intelligence Funds, C I F, ng Office of the Vice President, O V P, para sa twenty twenty-two. Sa isang labinsyam na pahinang pinagsama-samang komento, sinabi ni Duterte na ang mga petisyon ay hindi nagpapakita ng aktwal na kaso o kontrobersya o naggigiit ng legal na maipapatupad na karapatan. Ang mga petisyon ay pangamba at haka-haka lamang tungkol sa mga contingent na pondo o confidential na pondo, na hindi bumubuo ng isang makatuwirang kontrobersya, binasa ang pinagsama-samang komento ni Duterte. Ang komentong inihain ni Duterte na may petsang ikasyam ng Mayo taong dalawang libo't dalawampu't apat ay isinampa sa pamamagitan ni dating Solicitor General Estelito Mendoza. Binanggit sa petisyon ng Vice-Presidente na bagamat hawak ng Korte Suprema ang kapangyarihang panghukuman, hindi ito nangangahulugan na dapat nitong tugunan ang bawat tanong sa loob ng autoridad nitong sagutin. Sinabi ni Mendoza na ang kapangyarihan ng korte ay hindi walang pigil na autoridad na suriin lamang ang anumang paghahabol ng paglabag sa konstitusyon o matinding pag-abuso sa pagpapasya. Mahalagang sabihin na ang mga korte ay hindi uupo upang hatulan ang mga tanong na pang-akademiko lamang upang matugunan ang interes ng mga iskolar dito, gayunpaman sa intelektual na katatagan ng problema, dagdag nito. Noong ikapito ng Nobyembre taong dalawang libo't dalawampu't tatlo, isang grupo ng mga abogado, eksperto sa konstitusyon at ekonomista ang naghain ng petisyon para sa certiorari na naglalayong ideklarang labag sa konstitusyon ang paglilipat ng isandaan at dalawampu't limang milyon pesos ng Office of the President sa Office of the Vice President. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.